Hello?
Engineer, welcome back sa Pook Paraiso.
Don Paco.
I guess you're here para kay Totoy Bato, tama?
Well, it's my brother's dying wish. So, obligasyon ko na turuan si Totoy kung paano maging isang ganap na Perez.
Well, inaasahan ko na makikipag-cooperate si Totoy sa mga plano natin. Kung hindi, eh siguradong mabubulyaso ang pagiging kontraktor mo dito sa Pook Paraiso. At malaking pera ang mawawala sa'yo. Alam mo yan.
Huwag kang mag-alala, Don Paco. Ako na ang bahala kay Totoy. Sisiguraduhin ko na hindi siya magiging problema.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Sa bago nitong oras, 7 p.m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas.